Hi guys! Welcome to our channel! For, the, for today's vlog, kami ay kakain ni Aling Maliit ng papaya. Bumili ang aking hubby ng papaya. Ayan guys, tingnan nyo ang papaya na binili ng hubby ko. Kalaki-laki. May sira yan guys, pero konti lang. Halagang seventy lang guys. Tawad-tawad din pag may time. Ayan. At ako ay... Ah, kuha tayo ng lagayan para makakain tayo ng papaya. Bihira lang makakain ng prutas guys kasi gawa ng mahal po bilihin ngayon. Yung halagang isang libo wala na. Parang piso na lang, isang daan. Ay no anak! Meron ka na lagayan dyan. Tayo ay mag-slice ng papaya. Slice ng papaya. Yan. Slice natin yung papaya, guys. Ayan, kitang-kita yung labahan. Sa may sira natin anuhin. Pasensya na kayo sa background, guys. Ayan. Ayan, kainin namin ng aking mukbang kami ng papaya. Papaya, marami din tong nakukuhang ano, guys. Vitamins. Yan! Atin hugasan muna natin guys bago natin kainin. Ayan. Punta tayo sa ayan. Punta tayo sa hugasan. Ayan. Pasensya na at marami pa akong hugasan. Kuhaan muna natin ng malaki to, masarap to siya paano, palahian. Ay itanim. Ayan. Paborito din to na aking baby guys, ni Aling Maliit. Aling Maliit, si Aling Maliit kumakain pa. At ako tapos na siya na lang. Ayan, hugasan natin. Ayan siya guys, oh. Hmm, papaya. Tapos, banlawan natin ng mineral. Kasi para makakain ng ating Aling Maliit. Si Aling Maliit, makakain. Na, kayos ng kain, B.
Ayan, gustong-gusto niya kasi ito guys. Tanggalan natin ng puti. Kaya na. Grabe ngayon guys, mahal ng bilihin. Yung isang libo parang isang daan na lang. Smio. Hindi na ako makapaniwala sa hirap ng buhay. Kaya mas maganda pa tumira sa probinsya kasi makapagtanim-tanim man lang doon. Dito, puro bili, hindi man lang makaipon. Kawawa talaga ang mga mahihirap. Kasi hindi makakaipon. Puro na lang bayad sa upa. Ayan na guys. Ayan. Tapos ko na siyang hinugasan. Ito ay kayuran natin si Aling Maliit. Kayod. Kayod, kayod, kayod. Paborito niya. Ito sa bandang ano, kayuran natin. Ayan. Shout out pala sa mga solid supporters namin. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa inyo guys. Road to two hundred na pala kami guys, yung YouTube channel namin. Sana mas dumami pa. Tiyaga-tiyaga lang, kahit simpleng content lang magawa namin guys. Kasi lagi lang po kami sa loob ng bahay. Gawa ng mahirap po maglabas-labas, tsaka ano na po ilabas-labas namin, wala naman po kaming pera. Minsan, pag may pera, pamasahe, punta doon sa ate ko. Wow! Sabi niya, wow! Ayan, ayan na siya. Kinayuran ko si Aling Maliit. Ayan, tinira pang bukas naman. Sana hindi siya masira agad guys kasi wala kaming ano, refrigerator. Ayan, kakainin ni Aling Maliit. Wow daw. Say hi muna, baby. Hi! Say hi. Hi! Kiss mo sila, baby. Kiss mo sila. Kiss mo sila, nak. Bye-bye muna, guys. Thank you for watching. Uh, paki-subscribe po ng YouTube channel namin, tsaka pa-share na rin po. Thank you so much. Bye-bye. See you for the next vlog.